Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binabatikos na naman nga na po ni Kendrick Perkins, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balita nag-trade offer ulit nga na po ang Lakers sa Atlanta Hawks para makuha si Dejounte Murray. Gaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling laro laban sa Sacramento Kings, ay napako ulit nga po ang kanilang team sa ikadoseng pwesto sa standing sa Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na nineteen wins at twenty-three losses. At kasabay nga po niyan ay binabatikos na naman nga po ang kanilang team ng ilang mga N B A analyst katulad na lamang ni Kendrick Perkins. Ayon nga dito mga katrops, halos wala nga na pong alam na plays ngayon ng Warriors kundi mag three points, katulad na lamang nga po ng nangyari sa kanilang huling mga segundo ng kanilang laro laban sa Kings, kung saan bagamat man nga po isang puntos lang naman ang kalamangan ng Sacramento, ay sinubukan pa nga po ni Stephen Curry na lumayo at gumawa pa ng three points imbis na sumalaksak na lamang sa ilalim ng basket. Kaya iyan na nga po ang dahilan ng kanilang mga pagkatalo at bakit hanggang ngayon ay nananatili pa rin nga po sila sa baba ng standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balita, nag-trade offer ulit nga na po ang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks para makuha si Dejounte Murray. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na N B A insider na si Jake Fischer ng Yahoo Sports, kahit man nga po maganda na ang pinapakita ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay mas naging agresibo pa nga na po ngayong araw ang kanilang team sa pagkuha kay Dejounte Murray sa pamamagitan ng isang trade bago pa man sumapit ang trade deadline. Base pa nga dito mga katrops, willing na rin naman nga po ang kanilang front office, especially si Rob Pelinka, na isama ang kanilang twenty twenty-nine pick swap sa kanilang trade package na i-offer sa Atlanta Hawks na dati na nga pong binubuo nila D'Angelo Russell at Jalen Hood-Schifino noong nakarang linggo. Well, bagamat man nga po nakakamangha ng ipinapamalas na performance ni D'Angelo Russell sa kanilang mga nakalipas na laban, sa pag-average nga po niya ng twenty-seven point eight points at six point four assists per game sa kanyang fifty-seven percent shooting sa three-point line, ay desidido pa rin nga po ang kanilang team na i-trade ito. Ngunit mismong Hawks na rin naman nga po ang umamin na ayaw nga po nilang kunin si D'Angelo Russell bilang kapalit ni Murray dahil mas gusto nga po nila na makakuha ng ibang players mula sa Lakers na mas mapapakinabangan ng kanilang team sa kanilang mga laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.